Kumusta? Naisip mo na ba kung ang pinakaimportante mong hakbang ngayong taon ay hindi, alam mo yun, isang super detalyadong plano, kundi parang isang klase ng paninindigan, isang posture lang? Ating himayin ngayon itong ideya na mabuhay na tila may hangin sa iyong likuran.
Oo, magandang punto yan.
Kasi parang madalas pagod na tayo, di ba? Kakaplano para sa hinaharap na ewan, parang di naman natin hawak talaga.
Tama.
Tapos, itong mga pinag-uusapan natin ngayon, parang sinasabi na baka hindi isa pang blueprint ang kailangan natin kundi yung hangin, yung spirito, yung pinagkatiwalaan ni Jesus nung, alam mo na, lumakad siya sa mga lugar na hindi niya sigurado.
Eksakto. At ang pinupunto talaga rito ay isang paglipat, kumbaga.
Paglipat, paano pagbabat?
Mula sa sobrang pag-focus natin sa pag-design ng mga gagawin natin, ng misyon natin, patungo sa mas malalim na pagkilatis, discernment, ika nga, saan ba talaga kumikilos ang espiritu?
Ah, okay. Parang sinasabi na kasama tayo sa pagsulat.
Oo, parang ganun, kasama sa pagsulat ng isang kwentong hindi pa tapos, kwento ng Diyos.
Interesting yan. At isa sa mga parang pundasyon dito, yung hangin nga, di ba? Yung metafora para sa banal na espiritu.
Yung salitang Ebreo, ruach.
Tama, ruach. Espiritu, hangin, hininga. Parang ang lakas ng dating. Buhay na buhay.
Oo, dinamiko. Nakita natin yan mula Genesis hanggang Gawa 2, yung Pentecostes.
Malinaw nga. Isang puwersang nagpapakilos, hindi yung parang nakatengga lang.
At dyan pumapasok yung konsepto ng MissioDei.
Ang misyon ng Diyos.
Oo, pero hindi lang ito basta, alam mo yun, trabaho niya. Bahagi ito ng kung sino siya. Kumbaga, nasa nature niya.
So hindi lang tayo nanonood?
Hindi. Kalahok tayo. Kasama sa kwento, tayo yung nabubuhay sa gitna nung nasa atin na at hindi pa lubos.
Ah, yun pala yung panahon ng misyon.
Ito mismo yung panahon ng pagkilos ng espiritu.
Pero alam mo, ang talagang parang nakaka-catch ng pansin ko dito.
Ano yon?
Yung ideya na hindi raw laging nauuna yung kalinawan bago tayo kumilos.
Ah, oo. Malaking bagay yan.
Kasi parang baligtad sa usual, di ba? Madalas gusto natin klaro muna lahat bago gumalaw.
Pero dito sinasabi na madalas nauuna yung pagsunod, yung obedience.
Kahit hindi pa 100% clear.
Oo, kahit wala pang kumpletong pagkaunawa o katiyakan. Parang sining daw ang misyon, hindi arkitektura.
Sining hindi arkitektura, okay? May point.
Ni Jesus mismo.
Paano?
Yung pamumuhay niya, may kasamang panganib, di ba? Yung risk, yung pagharap sa hindi tiyak. Tapos yung pagpapahalaga niya sa pakikipag-ugnayan, yung relational presence. At syempre, yung radical na pagsunod niya sa Ama.
At ginawa niya yun lahat ng walang, ano, 5-year plan.
Walang ganon. Ito'y paanyaya lang talaga na sumunod sa Espiritu. Kahit hindi pa natin alam yung dulo.
Grabe. Parang ang laking pagtitiwala ang kinakailangan.
Oo, at dyan pumapasok yung suggestion na magkaroon ng taon ng pagkilatis.
Year of Discernment.
Tama. Hindi ito tungkol sa paggawa ng mas marami pang bagay, kundi sa pagiging mas naka-tune in, mas sensitibo sa direksyon ng Espiritu.
Kundi? At may mga practical na paraan pala para gawin yon, no?
Meron, tulad ng araw-araw na pakikinig.
Magtatanong ka lang, "Espiritu, saan ka kumikilos ngayon?" Ganun.
Oo, tapos yung pagpaplano na sensitibo sa Espiritu, mag-iwan ng espasyo para sa mga di inaasahan.
Flexible planning, kumbaga.
At yung pagsunod habang kumikilos. Huwag maghintay ng sobrang linaw bago humakbang.
Tapos yung pagiging conscious na bahagi ka ng mas malaking kwento.
Oo, pagtingin sa buhay mo bilang part ng MissioDei.
So, ang pinakakailangan pala ay pagbabago ng pananaw.
Critical yan. Mula sa gustong mag-control, papunta sa pagtugon.
Mula arkitekto, papuntang saksi o kalahok.
Ganon nga. Pero hindi ibig sabihin wala nang silbi ang plano, ha?
Ah, hindi naman.
Hindi. Ang plano kasangkapan lang dapat. Flexible, handang magbago.
Nasa ilalim pa rin ng gabay ng Espiritu. Hindi siya yung boss.
Tama. Kasi minsan, yung sobrang higpit na plano, yun pa yung humaharang sa mga biglang opportunity galing sa Espiritu, di ba?
May punto ka dyan. Kailangan yung pagiging mapagmasid. Attentiveness.
At flexibility, kakayahang umangkop.
So, kung ibuod natin lahat to para sa nakikinig sa atin, ano kaya yung pinakamensahe?
Siguro, ang pamumuhay na may hangin sa likuran ay isang anyaya sa mas malalim na pagtitiwala at kahandaang tumugon sa Espiritu.
Anyaya saan?
Hindi ito pagiging pabaya.
Oh, hindi bahala na lang.
Hindi, ito'y aktibong pakikilahok sa kwentong isinusulat pa lang ng Diyos.
Kaya ang hamon pala medyo simple lang.
Ano yun?
Handa ka bang dalhin ang hangin?
Handa ka bang bitawan ng konti yung mga plano mo?
Para makita kung saan ka dadalhin, kahit hindi pa klaro lahat.
Yun na nga, ang tanong ay pagtitiwala. Ano yun?
Ay hindi yung paggawa ng bagong estratehiya, kundi yung paglilinang ng kakayahang makinig.
Makinig
Ng mas malalim. Oo, at sumabay sa ihip ng hangin sa bawat araw.